Hello mga idol, magandang araw po sa inyong lahat. Magandang araw Pilipinas, magandang araw mga kapwa ko content creator. Ang inyo pong makikita kung natatandaan nyo po, yung pagtatanim natin po ng mais sa madawag at masukal na damuhan. Nagsimula po tayo riyan ang pagtatanim, kung inyo pong tatandaan, puro sakripisyo po ang inaabot natin para tayo makabuhay lamang ng mga halamang katulad nito. Pandagdag po yan sa kabuhayan at siyempre pagka tayo nagugutom, ah, pwede po nating panlaman sa ating mga sikmura. Kaya panoorin nyo mabuti kung paano ang kasipagan ay pina, ipinamamalas natin sa ating mga kapwa content creator. Yan, isang bahagi po at welcome kayo sa aking vlog. Tutukan lang po lagi nyo ang aking mga upload at huwag nyo pong kalimutan din ang mag-like at mag-subscribe. Yan po ang bahagi ng aking buhay. Magtanim, maglinis, mag, magbanat ng buto, magpapawis. At yan po ay makakatulong sa ating kalusugan. Ha, na pinawisan na tayo, sumigla pa at lumakas ang ating katawan, nakapag-ani pa tayo ng mga biyaya tulad niyan. Kaunting tiis lang sa hirap at pagod at yan po ay meron tayong aanihing mga biyaya. Diba mga idol, basta pag mayroon tayong itinanim, mayroon tayong aanihin. Kaunting sakripisyo, hirap, pagod ay ating titiisin para lamang po yan ay tayo makapag-ani. At hindi rin lang yan po, makakatulong pa rin tayo sa ating mga kapwa. Ha? Gusto nila niyan, uh, huwag po nating panghinayangan ang mga biyayang ibinibigay sa atin ng Diyos. Kapag ikaw ay nakapag-ani, bigyan mo naman sila. Ha? Pwede mo namang ibenta pero huwag mo naman mamahalan. Kasi kapwa din nating mahihirap na gusto ay makatikim ng mga ating inaani dyan sa bukid. Sakripisyo lang at dadami pa ang iyong mga kaibigan. Ha? Maniwala kayo at sa hindi, kapag kayo naging mabait sa ating kapwa, kalulugdan pa kayo ng may kapal.
A few moments later.
At ang pagtulong ay isang bahagi ng buhay ng tao na kailanman ay hindi masusuklian ang ating kabutihan. Tandaan po natin at yan po ang dapat nating ipamana sa ating mga anak dahil ngayon ay laganap na at naliligaw ng landas ang ating mga kapwa. Yan po ang nakikita nyo ay isang bahagi at panimula lamang para lamang tayo makatulong sa ating kapwa. At kapag tayo nakapag-ani, Ha, alam niyo ba, napakasarap ng pakiramdam na ang iyong pinagpaguran ay iyo mo nang natitikman. Nakakapatak man ang aking luha sa galak, ay naroon po ang ligaya sa aking puso na matikman ang bunga ng aking paghihirap at pagsisikap. Ibahagi po natin sa iba ang ating mga kaalaman, ang ating mga talento, sapagkat kung hindi po yan inyo ipinamahagi sa iba, iyan po ay babawiin ang ating Diyos at may kapal. Patuloy po tayong magsikap, abutin ang ating mga pangarap sa abot ng ating makakaya. Ako po ay may edad na't matanda na, hindi ko na po kayang lumaban ang, at malapit na pong magwakas ang hangganan ng aking pakikibaka sa buhay. Kaya habang malakas pa, ay tinitiyaga ko at sinisikap, ha, na ang lahat ng ito ay malampasan habang maaga pa. Kaya mga idol, patuloy po tayo sa pag, kung ikaw man ay naghihikahos, patu- lumaban ka, magpatuloy ka at magsikap, ha, at mag-aani ka. Yan ang aking maimumungkahi kay sa inyong mga idol. Bago naman lahat, mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. Ha, mga subscriber ko, mga kapwa ko content creator. Kahit po yung aking channel eh, aakyat, bababa, babagsak, tataas, ay patuloy pa rin po akong lumalaban. Kaya samahan niyo po ako sa pagtataguyod. Kahit ako isang maliit na content creator lamang, ay nakakatulong naman po ako sa aking kapwa. Nababahaginan ko sila ng aking mga sinasahod mula rito sa pagtatabis, pagtatabas ng mais na ito, sa pag-aani. Nakakabahagi po ang ating kapwa ng mga tulong mula sa akin, sa abot ng aking makakaya. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan na nagtiyagang nanonood. Patuloy po tayong patnubayan ng ating may kapal at sana'y lumago pa at lumaki ang aking channel.
Yun, salamat po ng maraming marami at patuloy na idinadalangin ko rin pati ang inyong mga channel na sana'y lumago pa at lumawak para mas lalo pang dumami ang inyong matulungan. Ayun, salamat, salamat, mara-, maraming salamat mga idol. Mega love shoutout sa mga dumalaw sa aking channel. Huwag niyo pong kalimutan i-like, i-subscribe at i-share niyo na rin ang mga video na inyong magustuhan. Lalo na po sa short video, mapakadali pong i-remix yan o saka i-share. Yun. Salamat po sa inyong lahat dyan. Bye-bye.